Ngayong araw nga, inaatasan ako ni Mother na magluto. Naatasan? Kasi ngayon nga last day ng mga poster children namin dito sa bahay. Opo, meron po kaming mga inampon ng tatlong araw. Bahagi ito ng programa ng simbahan para sa mga P Y C.
Meron kaming dalawang kabataan na pinatuloy dito sa bahay. At ganon din naman si ate, wala din si ate dito ng tatlong araw. Meron ding nag-ampon sa kanya.
Akala ko nga hindi pa siya matutuloy kasi sinipon siya nung gabi. Mabuti na lamang at umayos ang pakiramdam niya pagdating ng umaga. Kaya natuloy siya at nakasama siya. Kaya naman daw niya.
So for today's menu, magluluto nga pala tayo ng sweet and sour tilapia.
Tsaka ng nilagang baboy.
Kasi pagkatapos ng tanghalian, kukunin na na rin nila ang mga gamit nila at uuwi na sila sa hapon pagkagaling nila ng simbahan. Kaya medyo special nga magiging tanghalian namin. Dito ko na nga lang din ginisa yung sibuyas at bawang sa pinagprituhan ko ng tilapia. Una kong ginisa ang sibuyas at bawang tapos luya. Sunod naman inilagay ko na din tong carrots. At salamat nga pala kay Kumaring YouTube, natutunan ko magluto nito. At isa rin nga pala sa nakakatuwa sa mga kabataan dito kasi very active sila sa simbahan.
At may mga activities na tulad ng ganyan na talaga namang makakatulong sa kanilang well-being. Nung kasing panahon ng kabataan namin, wow, matanda ka na. Wala pang mga ganyan-ganyan. Mabuti na lamang at may mga ganyan na ngayon sa simbahan para mailayo na rin ang mga kabataan sa anumang bisyo. At meron silang mapapaglibangan. At sa pagkakataong to, nilagay ko na nga din ng ketchup. Sunod naman, inilagay ko na rin ang suka at saka ang asukal. Hindi ko na nga lang na-video, ang hirap talaga pag sariling sikap ang pagbablog. At yan nga, pagkakulo at malapot na yung sabaw, nilagay ko na nga din yung tilapia. Medyo pakukulang ko lang ng konti para lumasa yung isda sa sabaw. At pagkatapos, pwede mo na siyang hanguin. Abay talaga nga namang umay kami sa tilapia ngayon kasi tinda din namin tong niluto ko. Kaya pala laging sold out ang tilapia kasi kami rin ang kumakain. At next naman na lulutuin ko ay yung nilagang baboy. So ito na nga, ninugasan ko na rin ang karne at nagsalang na rin ako ng tubig. Dinamihan ko ng sabaw kasi nung minsan nagluto ako, kukunti lang yung sabaw na nailagay ko. At pinakuluan ko na nga rin sabay ng sibuyas at bawang yung karne. Saka lang ilalagay yung karne pag nakulo na yung tubig. At pagkatapos nga na malambot na yung karne, nilagay ko na yung siling haba. Tapos pinakuluan ko ulit ng pinakuluan para mas malambot. At nung yung malambot na malambot na, inilagay ko na nga itong patatas. Saka ko tinimplahan ng asin at paminta. At nung medyo nga malambot na yung patatas, inilagay ko na nga itong repolyo. Choice mo naman yan kung ilalagay mo repolyo, pechay o pechay bagyo. Pag kunti lang budget mo, pwede na sa pechay. Pero dahil special nga ngayon, kaya repolyo ang binili ng inay. Kunwari nakakaluwag-luwag din naman. Pero bukas, back to tuyo na kami. Ito na nga, dumating na yung dalawang bata na naging bahagi ng pamilya namin ng ilang araw. Naku, at sarap na sarap sila sa niluto ko. Tara, kain na tayo.
Wow.
At pagkatapos nga namin kumain, ito ay hatid na nila sa simbahan yung mga bata. At andito na nga din pala si ate at kinauna ng inay kanina. Hindi na nga rin natiis at nasundo na agad ng inay. Paano ilang araw na dito sa bahay na wala? Ikaw ang ina. At pag-aalis nga ang owner, itong mga bata matik ng aplangan.